<laughs> Hi guys! Good afternoon! At andito ako ngayon sa Quezon City at kasama ko ngayon si Nay Waet, ang pinaka-fresh na at bata.
Bata. Ikaw mag-drive ha, bantay lang ka.
<laughs> Ayoko mag-drive kasi pupunta kami ng palengke ngayon at magkukotse kami. Pero pinalamig muna namin kasi sobrang init.
Ikaw mag-drive mo ha.
<laughs> Ayoko mag-drive.
Ikaw na.
Hindi ako marunong mag-drive. Ano yun? <laughs> Ako na mag-drive, hindi ako marunong mag-drive. Kaya siya guys. <laughs> So ayun na guys, oh, ang ating driver, si Nay Waet. So sasakay na po tayo. Alis muna kami. Alis muna kami. Ah, ang init pala dito.
Kung mainit.
Ha? Ang init!
Kaya sabi kasi sakay lang natin.
Kasi sakay lang kasi namin. So pupunta kami ng ano guys, ng palengke.
Munoz Market.
Sa Monios tayo, di ba? So bakit pala na hindi ka nakasama sa ano, Nay?
Kasi, nakalimutan siguro nila ako isama. Pero may passport ako ah.
Kalimutan siguro lang nga ano, may passport ka.
Nakala nila wala doon, no?
Ako naman, wala talaga kahit isang <laughs> passport. Kahit isang passport, wala talaga.
So, ano, by Monday or Friday, ayusin na natin lahat, no?
Oo. By Monday or Friday, kung pwede, tutulungan ako ni Nay Waet na mag-asikaso ng mga papers ko para mga June. Kasi sabi kasi ni Kate Berry sa akin, baka daw June, kung pwede na or May, kung pwede na maasikaso yung passport ko, June ay aalis daw.
Hmm.
Oo, tapos sabihin ko lang kay ano na isasama ka namin kasama si Gwen.
Yes, tayo tatlo naman.
Tatlo tayo naman kasi
Ang pinakamagaganda sa social climber.
<laughs> pinakabata, pinaka-fresh.
Yes, kasi nakakasad kasi si Gwen bigla, ano.
Oo, bigla naman kay Gwen na hindi siya nakapunta talaga doon.
Baka talaga tinadhana na may mga lalaking sasakay.
Kaya nga. Hi guys! Mag-okay muna kami guys. First, ano namin, okay. Kami lang dalawa ni Nay Waet. Ay, labas muna kami.
Yeah.
Ay ko. Bye! Saan tayo, Nay? Oh, dito lang. Okay muna kami dito. So, ayan guys, dito kami sa okay na worth of apat 100. Ayan. Ano? Spaghetti. Ang sarap ng spaghetti, guys. Yan ang pagbata naman ito.
Ha?
Maganda to, Gaga.
Maganda ba yan?
Pagsuot mo yan, be. Maganda yan.
Sige. So, ayan guys, nakapili tayo ng isa. Siya guys, yung aming napili, nabili po namin ni Nay Waet. Oo, ang gaganda oh. Pag okay-okay talaga. Diba? Ang daming bumili ngayon dito guys. Diba?
Yung kasi ito yung
Ayun guys, ah. Ang cute niyan, Nay. Ayan. Ang daming ukay-ukay dito. So, ayan guys, oh.
Wala, maganda kasapsap. Tandaan, 80 kalahati, isa ng
Mm.
50.
Patay yung saan.
Ayan. Bili kami ng pagkain ng aso ang atay.
Ano sa'yo, mother?
Para sa aso kasi yan, be.
900 lang.
Lalaki, may lalaki kayo? Ah, ganun.
So ngayon guys, andito na kami ngayon. Bibili kami ng isda ni Nay Waet sa market.
Yeah, we're going po.
Nagparking muna kami dito sa Munoz parking area.
Ay, magkano muna ito yung, ano ka, dumaan.
Dito daw may dadaan. Di ba? Dito talaga ng ano, namimili si Nay White ng mga fresh na isda sa market.
Yeah. Ayan, ayun.
Hmm? Mm-hmm. Alam niyo na guys, bababa muna kami eh. Ay, bawal pa dito sa ano, Nay?
Ah.
Bawal pa dito ng parking?
Hindi ka kay-kay dyan. Yung parang ganun-ganun.
Ayan guys, yung mga isda guys sa market. Diyan ang maraming isda.
So, ayan guys. <laughs> So, dito yung mga market ng isda at klase-klaseng mga binebenta dito. Ito yung sa isdaan. Banta.
Bawang ko. Pag dito, kano dyan? 150 lang.
Guys, bumili kami ng isda pang sabaw.
Yeah.
May bangka. Ito tayo na eh.
Akit tayo dyan.
Dito naman tayo sa baboy. Dito naman yung area sa baboyan. Mga meat dito. Ito yung meat. So, ayan guys. <laughs> So, dito yung mga market ng isda at klase-klaseng mga binebenta dito. Ito yung sa isdaan. Banta.
Bawang ko. Pag dito, kano dyan? 150 lang.
Sobrang traffic ngayon guys kasi pauwi na rin kami. Ayan o. Diba? Sobrang traffic.